Pwede malutuan ng kangkong.
May kangkong pa.
Tatay, yayaman ka na po.
Dito ka na yayaman tay. Hindi mo yung sila kay.
Puro sili. Magsawa sila sa sili ngayon.
Ah, mga ganito man oh. Oh, maganyan oh. Ibibigay ko.
Patay.
Isay, isay. Ha? Isay. Isay mo tatawag ako. Ha? Isay mo na ko tatawag ako. Isay rin.
Gisinin bado. Ay, pag naharangan eh.
Yan!
Susuluton mo gayon.
Susuloton. Oh, gagamitin pa. Ay!
Team to Oyeye.
<laughs> Tim,
Oragon.
Puro sili.
ulag.
Team Oyeye, Oragon.
Puro sili. Sili man ang antanom. Vlog. Vlog din. Vlog.
Mauragon talaga, mauragon. Mauurag magkaroon ng sili oh.
Doon ako sa ano?
Team Oragon.
Puro sa sili noy.
Mga pula lang.
Dito na ako. Puro sili. Iba na nga yung si Vlogger Brown.
Para mga
Bro, pagkuha pa lang natin.
Biglang brown.
Ano pong gagawin nyo dito sa sili? Ba't maraming ano?
Dito Louie. Dito Louie.
Aadobohin namin.
Sarap yan ano. Gagawin nating chili flakes. Para sa pares.
Panghalo sa Team Lugaw.
Yun.
Panghalo sa lugaw to.
Lugaw to. Team Oyeye.
Gagawin natin to ng chili powder at saka ano, chili flakes.
Mga nagbos man gawin sa ano.
Puta mo nalud ni. Ano ni? Anong sili ni Ron? Green.
Green brown dog pwede na yan brown.
Ayun nga. Mahal na lang. Iko ko na ining chili powder.
Sili. Sili pa.
Panlaban oy. Panglaba.
Gag. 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 Ah.
Ano ko na.